Bakit hindi dapat iboto si Senator Marcos?
Ay may bahid ng korupsyon, may isyu ng korupsyon. Alam mo naman ang korupsyon sa ating bansa ay talagang yan ang dahilan bakit tayo naghirap. Hindi naman po nag-criticize ako ng todo sa ating Pangulo. Ang tinanong lang ako ng media noon na about sa korupsyon. Sabi ko, kung may ninakaw, dapat ibalik. Kung may ninakaw, ay ang konstitusyon natin, ang gobyerno natin kailangan ng due process. And then, sa aking pagkakaalaman, bayan, siguro sa habang panahon, ito, imulat natin ang mga mata natin dahil may matatalino naman tayo. Imulat natin. Lagi nating sinisisi ang pamilya Marcos pagdating sa korupsyon. Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya? May kurap bang bansa na number one sa ekonomiya? Sige. In reality lang ha, in reality lang. Ngayon, hindi kurap ang bansa natin, sadsad tayo. For how many decades, pabagsak ng pabagsak ang ekonomiya natin. Maraming mga Pilipino na walang trabaho. Yan ang hinahanap ko. Yan ang gusto kong i-establish, yung legacy, na makagawa tayo ng legacy dito, hindi para magpayaman.